To.
Tayo.
Pupuntan to.
Uwi na kami. Uwi na kami galing lawa.
Lawa, ilawa. Tita niya to.
<laughs>
Wala naman putet.
O, ipa, wait lang nga niya si Love Love si, sa ano, unahan. Ayun. Mm-mm.
Yan, pauwi na kami.
Uwian na. Tama.
Pagala ng mga bata.
Kanina pa, ayaw pang oh.
Ayaw pa nga umuwi.
<laughs> Halika na. <laughs> Ay, yan na si Love Love.
Uh,
Yay! Let's go.
tayo.
Tama na.
Hello, tita tama lawa.
Na
Lawa, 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 lawa.
sana. Uwi na kayo, love love. Princess, uwi na.
Bye-bye.
Love Love.
Bye-bye. Iwanan to na tita.
Uwi na.
Putol tabi dyan. Uwi na, Love Love.
Uwi na.
Princess, Love Love, uwi. Huwag kayong kawili dyan sa lawa.
Uwi na.
Huwag kayong paiwan dyan sa, sa lawa.
Ito na dalawa na to, oh, papaiwan.
Alimumo ito. Uwi-uwi na.
Saka ma- parang maambon na eh, no? Maambon-ambon na eh.
Saan tayo ano ng ulam?
Pumapatak na.
Luluto pa ako.
Luluto ba ba?
Tata,
Ay, naampo na.
Kaya nga, maambon na.
balita mo to.
Naabutan na kami ng ambon.
Naabot na kami ng patak-patak ng ulan.
Patak na. Patak na naman ng ulan.
So dito, di na kailangan mag-helmet. Kailangan kahit malapit, kailangan sana mag-helmet. Eh, wala.
<laughs> Sagot niya. Green, green pa mo.
Dito lang tayo. Dito na lang tayo.
Wala pa yun. Kanina daming tao dyan sa Divisoria.
Divisoria talaga. Ah.
Victoria Prime.
Dito tabilid ma. Diyan tabili.
Hindi naman eh, mahal din naman yung
Siyempre may tubo na yan.
presyong Divisoria daw eh.
Talaga.
Lahat na nabayaran ko, four hundred plus.
Dapat kinung-compute mo muna.
Winithdraw ko na sa ano, hindi ko man alam ang mga presyo na naka, nasa counter na lang. Kinikwenta yung ano,
Gabi na, taya maulan na.
sa total yung price na
<laughs> Panit nyo, guys.
winithdraw ko na five hundred.
Panit nyo, guys. Panit nyo.
Naubos. Sabi na kahit mga dapat dapat ang budget mo yung mga two
Naulan na.
Wala na na.
hundred plus lang eh, three hundred.
two hundred.
Wala to una.
Grabe naman ang pamili mo.
Wala to upuan.
Oh.
Thank you.
Ayan na, ulan na. Doon na tayo bumibili ng ulam, mas.
Ha?
Doon ka na bumili ng ulam.
Oo, oh, doon na lang, doon na talaga, nandyan naman yung ano.
Ulan na eh.
Tulo.
Okay, medyo traffic-traffic ng konti. Abutin, abutin tayo ng ulan.
Bye.
Ay, may sakyan na pala pa.
Lumip, lumipat?
Resto bar.
Siguro. Ah, negosyo. Saan?
Wala, ina na pinagtatag.
Saan? Sarap yan, ha? Bili ka?
Naulan na eh.
Kaya pa yan? Kaya pa? Ha? Bili ka?
Huwag na, naulan na. Sinaglag na kasi.
Hindi pa naman eh. Wala masyado ah.
Saing ka pa.
Hindi pa malakas eh.
Kaya mo na, na, na. Malayo-layo pa tayo.
Malakas pa ba yan? Wala pa pa pa. Eh, signal.
Boop. Boop. Hindi ito maano. Makita yung bibig to.
Up and down.
Up and down, up and down.
Yeah, pinapakita mo pa yung ipin mo, no?
Pakita mo. Pangit, pangit ang skin mo. Pangit.
Up and
Up and down.
down. Oh, the sound. The signal on the bus stop.
Ah, ba't hindi nakatayo yan?
The wiper on the bus stop. Oh, the sound. The motor on the bus stop. Vroom, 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 vroom. Oh, through the sound. The signal of the bus go click, click.
Blink, blink, blink. Ang kamay. Blink, blink, blink. Oh,
Eh, tala na ba? Eh, beep, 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 beep.
the door and the bus go open and open and open and shut the door and the bus go open and shut.
Beep, beep, beep. Beep, beep, beep.
<laughs> Through the door, marunong na siya. Open and shut, open and shut.
Ah. Pati.
Oh,
Open and shut.
Papatay mo na kayo.